Kuha kayo. So, ayun mga idol, yan po yung isda namin mga idol. Sa mas may may kat patunga po di oy. Lagi lagi sila diha lagi. Oh, marami silang tutulungan, walang maulam dyan. Oh, shout out kay John Van diyan mga idol. Grabe gyud si Ulmodo. Power gyud si Ulmodo yun. Sana. Oy, shout out sa itong mga idol na to diha, sa itong mga new followers. Magandang umaga po sa lahat. Ito po yung mga isdang nahuhuli namin mga idol. Kunti lang, hindi hindi nasakop yung ano. Hindi nasakop lahat. Kunti lang talaga yung huli. Kaya yun, pinagagawan doon sa itaas sa, dito sa Port Ornita. Shout out din sa ating new followers dito, si Chris Manison. Oh, shout out sa to pare, Dre. Ay pare, shout out pare. You know? <laughs> Gamay ra kay kuha to pare. Wala na sala. Wala na sala yung ating isda. Ito naman yung F B Dungeon. Ah, isdang lento yung huli nila, yun oh. Isdang lento yung mga idol.
So ayun, tuloy-tuloy na yung ano nila mga idol. Paghahabwa nila mga idol. Oh. Kitang-kita yung isda dyan mga idol. Oh. Shout out sa kanilang lahat. Di matulis, di masunod bulsa. <laughs> Pang YouTube re, pang YouTube channel. Baka gusto niyo sumuport sa aking YouTube channel, Sumaylos Vlog mga idol. Please thank you for support to my YouTube channel mga idol. Yan, tuloy natin mga idol. Bata mga idol, bata. Iba naman yun dito sa kanila yun, no. Nag agawAn yung mga isda mga idol.
<laughs> Yun. Naghabuan ng isda sa ibaba mga idol. Ayaw may. Ayaw mo kayo sa daro. Ah? Wala masapon ay. Masapon. Ah? Gawas. Wala gawas. Bibo kayo man.
Na, muntik na tayo mahuli doon, ha?
<laughs> Muntik na tayo mga kaikyas pa yun. Nakaikyas pa yun.